Si Arya Lea ay nasa kabilang linya na natin, ano? At ang kanyang balita ay kaugnay na naman ng isang OFW na nasa Saudi Arabia din, ano, sa may Riyadh, na humihingi ng tulong para makauwi na dito sa Pilipinas dahil sa kasalukuyan niyang kalagayan.
Kondisyon niya.
Oo. Nahulog daw siya sa hagdan, tapos napilay, pinaospital, pero hindi raw pinapakain nung kanyang amo. Ibalita mo yan, Arya Lea. Pasok.
Arya Lea.
Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Isang distressed overseas Filipino worker na taga Guimba, Nueva Ecija na naman ang humingi ng tulong para makauwi dito sa Pilipinas dahil nangangailangan ng agarang medical attention at intervention at kasalukuyang nasa Riyadh, Saudi Arabia. Kaalis lamang ng Pilipinas ni Jilly Ivy Lagliva, 24 anyos, residente ng Tampac 2-3, papuntang Saudi Arabia upang magtrabaho bilang kasambahay sa isang nagngangalang SAAD MOBARAK ALSAHLI nitong Mayo 20. Ngunit habang naglilinis, aksidente itong nahulog sa hagdanan. Humingi ng tulong ang ina ni Jilly Ivy na si Ginang Arcenia Lagliva sa sinapit ng anak. At kwento nito, matapos maaksidente ang anak, dinala naman raw ito sa ospital at nabindahan ang kanang tuhod. Ngunit dahil namamaga ang buong binti, hindi ito makapagtrabaho. Ayon pa kay Nanay Arcenia, dalawang beses pa lamang umano pinapakain ang kanyang anak ng among babae sa loob ng 5 araw simula nang ito ay maaksidente. Gusto umano ng amo na ibalik na ito sa agency upang mapalitan, ngunit tumanggi ang agency na tanggapin si Jilly Ivy. Nagkaroon rin ng pagkakataon na makapanayam ng RNG News Team si Jilly Ivy at ayon rito, hindi pa niya unabis nakakaharap ang amo na si Saad na siyang nasa kontrata. Pahirapan rin aniya na makausap ang among babae dahil hirap ito mag-Ingles. Bukod sa nararamdamang sakit sa binti at panghihina dahil sa dinaranas na gutom, mistula siyang nakakulong dahil trap siya sa third floor ng bahay ng amo nito at hirap makababa sa hagdan dahil sa kanyang kondisyon. Kung kaya't makababa man raw siya, bawal naman kumuha ng pagkain sa kusina ayon sa amo. Kaya nagtsatsaga siya sa tinapay na baon pa nito mula sa Pilipinas. Hiling ni Ivy at ng pamilya nito na makauwi na lamang sa Pilipinas upang dito makapagpagamot at magpagaling. Samantala, sinubukan ng news team na makipag-ugnayan sa agency ni Jilly Ivy na Pelcango International Recruitment Agency sa Pasay City.
Sagot lamang nito, nakipag-coordinate na sila sa counterpart agency sa Riyadh, ang AAFAQ Recruitment Agency, kaugnay ng sitwasyon ni Jelly Ivy. Ito pa ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, Arya Lea. Kailan siya umalis sa bansa?
Mayo 20, kasamang G, at dumating siya sa Riyadh ng Mayo 21.
Dito lang. Dito lang. Kailan lang? O tapos, kailan siya nahulog sa hagdan?
Yes, Mayo, yes. Mayo 28 siya nahulog sa hagdan.
O so 7 days pa lang siyang nagwo-work.
Yes po.
Oo. At tapos, yun bang tinuluyan niya na amo, ay yun yung nasa kontrata?
Ang sabi nga ng nakausap natin si Jelly Ivy, nagtataka siya, hindi ang amo niya ngayon na kasakasama niya ang nakalagay sa kontrata. Iba ang apelyido dahil nakakausap niya yung dalawang anak nitong amo niyang babae na 20 anyos saka 13 anyos at buntis pa nga ng pang-apat itong amo niya. Pero unabis, magmula nang dumating siya, hindi niya pa nakikita ang among niyang lalaki. So, nagtataka siya kung bakit iba ang apelyido, iba ang nakapangalan sa kontrata. Pero may sagot ako dyan, kasamang G.
Ano yung sagot mo dyan?
Usually kasi, kasamang G, sa Saudi o kahit saan sa Middle East, ang isang employer na gusto talaga makakuha ng katulong na Pilipino ay bumibili ng kontrata na nakapangalan sa ibang tao na pwedeng makapag-avail, makapagkuha ng Pilipina na katulong. Kasi meron silang Class A, Class B, Class C. Ang pwede lang makakuha ng Pilipinang katulong ay yung Class A. So ibig sabihin, mayaman, may kaya, at kaya niyang pasahurin ng 400 US dollar ang Pilipino. Dahil yung Class B and C, ang kaya lang nilang makuha ay yung Indonesian o yung native o yung Pakistan, ganun. Mura lang kasi ang sahod nun. So siguro, ang among niya ay bumili lang ng visa from other people.
Tapos ibinenta sa iba.
Ayan, si binili niya yung visa.
O, binili dun sa kakontrata, binili nung nakakontrata, tapos binenta sa dyan niya, sa amo niya.
Yun ang isinalpak niya. Yes po, yes.
Parang sa kasalukuyan niya nga among ganun.
Yes po, yes.
Ay, maganda na malaman natin talaga kung sino yung kasi ang susundin naman dyan yung kontrata, eh, hindi yung hindi kontrata, di ba?
Yes po.
Kung ano yung nasa kontrata, yun kasi yung pwede mong i-demand.
Yes po.
Tapos, bakit siya nahulog sa hagdan?
Oo.
Alam mo, kasamang G ang kinahulugan niya, kasamang G at kasamang Army, 10 baitang. Nasa 10 baitang siya, nadulas siya, bumagsak siya pababa hanggang sa pinakababa.
Ang mga bahay ba doon ay ilang story?
At actually, usually nasa third floor ang mga bahay doon, third floor. At talaga kasing madudulas ang hagdan.
Oh, kasi ilang ano na yan, ilang ganyan na kaso ng mga OFWs, ano, mga domestic helper na nahulog sa hagdan, kundi sa bintana, sa hagdan.
Oo, tama. Kasi hindi naman kasi sa Saudi kasamang G.
Hindi ba yung pauwi na isa na si Baldo ay nahulog din sa hagdan yon? Yung pauwi.
Yes po.
Oh, tapos eto, nahulog din sa hagdan.
Yes po, yes po. Yes. Sa Saudi naman, kasamang G at kasamang Army, hindi sila nagpapalinis ng mga bintana ang mga employer kasi sa Saudi ay umuulan ng alikabok. So bawal sila magbukas ng bintana. Ang mga katulong nga, ang mga kwarto nila, bawal nilang buksan ang bintana, haram yun sa kanila. At dinidikitan pa nila ng sticker yon. Bawal silang dumungaw sa bintana dahil bawal din silang makita ng taong labas. Yung nasa loob ng bahay, bawal yun pag walang sticker.
Tao. Oh, eh, hindi, merong actually, merong nahulog sa bintana, di ba?
Taong labas?
Pinaglinis.
Oh, wala pa naman so far, yes, wala.
Oo, meron. Meron yun, hindi ba't na namatay nga yun?
Malamang kasamang G, Hong Kong o sa ibang lugar, pero sa Saudi, yes.
Ah, oo, mukhang hindi sa Saudi nga yata. Oo.
Yes. Hong Kong kasamang G, usually Hong Kong, Singapore at Malaysia.
Oo, alam ko na, naalala ko na Hong Kong nga iyon.
Yes. Yes.
So, tawag dito, anong pwedeng gawin dito? Naka-coordinate na ba ito dun sa QRT?
Actually, may laban si Jelly Ivy.
Una, kailangan masiguro na kumakain siya.
Kasi wala pa siyang 2 buwan.
Di ba?
So pwede pa siyang sagot talaga.
Wala pa.
Sagot pa siya ng agency na iripat, mapauwi. Dahil wala pa siyang unabis, wala pa siyang sinahod. Ang gagawin ng agency ay papalitan yung ginastos nitong employer na nagbayad ng worth 60,000 pesos. Kasi ang isang visa ay nagbahalaga ng 4,000 riyals to 5,000, so inaabot ng 50 mil. So depende sa agency usapan kung inabot ng 60 to 70,000. So si agency, pwede pang pauwiin si Ivy, sagot pa nila ang plane ticket nito kasi hindi pa siya nakabreak ng isang buwan. Wala pa siyang sinahod. Ang kaso, ang ayaw ni agency na ibalik si Ivy sa kanila dahil magpagamot na lang daw at papalitan na lang ng panibago yung among niya kasi nga yung among niya babae manganganak.
Mm, mm.
At hindi kaya na magtrabaho ni Ivy dahil namamaga nga ang paa.
Oo.
Ah, hindi ba dapat eh, ano muna, papagamot muna yon?
Bakit kaya siya
O tapos,
Sabi naman daw ng amo, ipapagamot siya pero ibabalik siya sa agency. Ang agency lang ang ayaw siyang tanggapin.
ay ganon.
Mm-mm.
Hindi siya tatanggapin ng agency, pero pwede rin siya ipagamot.
Oh, ayaw siyang tanggapin ng agency. Yes, gusto niya mangyari, magpagamot muna siya at mag-stay lang doon at gagaling naman daw kasi hindi niya pinakita kay Ivy yung x-ray niya. Kasi okay lang naman daw, namamaga lang daw yung tuhod, sabi.
Pero ano ang gusto ng IB? Uuwi na lang ng Pilipinas.
Oh, ang gusto naman ni Ivy, uwi na lang siya ng Pilipinas.
Hmm, oo, oo. Pero may dalawang problema kasi eh. Yung una, yung hindi siya pinapakain, di ba? Ng binibigyan ng tamang pagkain.
Oo. Oo.
Sino ba ang dapat na buligligin doon para sa pagkain niya?
Yung agency yun.
Pangalawa, yung sakit niya. Kasi doon, so covered naman ng, di ba? Ang pagpapagamot ay covered dapat doon ng nakalagay naman yun sa kontrata.
Opo, covered dapat, opo.
Oo, either yung employer mo o kaya yung agency, wag lang siyang pipirma ng waiver na gusto niyang umuwi kahit na hindi magpagamot.
Opo, covered dapat, covered, yes.
Siyempre, pag nagpapagamot, di mag-stay doon kasi pagdating dito, problema din yung pagpapagamot.
Mm-mm.
Eh, samantalang doon ay kung mag stay ka pa doon kahit na kung doon sa agency, o obligasyon pa rin ng agency na ipagamot yun eh.
Mm-mm.
Di ba?
Opo, tama.
Hmm.
Kasi nga ang rason daw ng agency kasamang G, kaya ayaw siyang tanggapin dahil kung nandoon daw siya sa agency, makakadagdag pa siya, sila nga din daw doon sa agency, eh, kulang ang pagkain, eh meron pa daw mga ripat, meron din daw nakatambay doon, yes.
Kulang ang Ah, oo, oo. Eh, kaya lang eh, paano nga yun? Ah, nandun siya sa amo niya, eh, hindi naman siya pinapakain.
Mm-mm.
<laughs> Oh.
Hindi nga po, at yung bata, yung 20 years old, minsan daw, tinitext niya, sinasabihan niyang, pahingi naman ako ng tubig o kahit tinapay lang. So, itong dalaga, pag nandoon daw, nagtitext daw sa kanya, naaakyat ako, sige, dadalan kita, dadalan daw siya ng tubig, tapos piprituhan siya ng isang itlog. Pero yun nangyari lang yun kasamang G ng dalawang beses sa loob ng 5 araw.
Mm.
Dalawang beses lang siyang pinakain sa loob ng 5 araw.
Oo.
So ngayon, kahapon kausap natin si Ivy, kanina na naman, wala na talaga siyang pagkain at nangihina na talaga daw siya, tubig na lang talaga.
Mm. Ay, grabe. Kahirap ng mga nakalagay ng mga OFWs. Ilan yan yung mga nai-encounter natin yan. Sige, Arya Lea, maraming salamat.